Aswang sa lilim ng mga niyog. Sa pusod ng isang masukal at tahimik na baryo sa Bicol, may isang kaniyogan na hindi pinapasyalan kapag sumapit ang alas dose ng gabi. Sabi ng matatanda, may nilalang doon na hindi nabubuhay sa araw, kundi sa dugo at laman ng mga inosente. Luma na ang mga kwento. Sinasabing tuwing kabilugan ng buwan, isang nilalang ang bumababa mula sa mga niyog, bitbit ang matatalim na kuko at dila na parang ahas. Hindi mo siya maririnig hanggang sa maramdaman mo na lang ang malamig niyang hininga sa batok mo. Isang gabi ng Nobyembre, dumating si Ella, isang nursing student na taga Maynila, upang magbakasyon sa baryo ng kanyang lola. Sa unang gabi pa lang, napansin na niya ang kakaibang katahimikan. Walang kuliglig, walang aso, walang ingay. Nasa bundok lang siguro ang mga yon, sabi ng lola niya. Ngunit sa hating gabi, may narinig siyang pagaspas sa labas. Dahan-dahan siyang sumilip sa bintana. Nakita niya ang isang babae sa gitna ng kaniyogan, nakasabit sa puno ng niyog, nakabaligtad, parang paniki. Mula sa bunganga nito, may humahabang dila, dumidila sa laman ng isang baboy na tila bagong katay. Napasigaw si Ella, ngunit sa halip na tumakbo palayo, napalingon sa kanya ang nilalang. Mapupulang mata, halos wala ng balat ang mukha, nakangisi. Ikaw na ang susunod, anito, gamit ang boses ng lola niya. Pagbaling ni Ella sa loob ng bahay, wala na ang kanyang lola. Wala na ang mga damit, ang lumang larawan sa altar, duguan na. At sa kisame ng bahay, may mga bakas ng kuko pababa sa silid niya. Nagdesisyon siyang tumakbo papunta sa bahay ng kapitan. Ngunit sa bawat niyog na kanyang nadadaanan, may nakasabit na anino, nakatingin sa kanya, parang sinusundan siya mula sa itaas. Pagtakbo niya sa gilid ng sapa, nadulas siya sa putik. Mula sa likod ng isang puno, lumabas ang aswang. Hubad, maitim, nangingitim ang dila at may matutulis na ngipin na parang sa aso. Ang mukha nito, mukha ng kanyang lola, pero warat, parang tinanggal ang balat gamit ang kutsilyo.
Bago siya tuluyang kainin, humiyaw siya ng malakas at biglang dumilim ang paligid. Nawalan siya ng malay. Nagising siya sa isang silid, nasa ospital, pero sabi ng mga doktor, wala siyang sugat, wala rin ibang tao kung saan siya natagpuan. Sinabi niyang may aswang, pero wala raw ni isang puno ng niyog sa lugar kung saan siya natagpuan. Lahat pinutol na daw, dalawampung taon na ang nakaraan. Ang nakakatindig balahibong tanong, kanino ang mga aninong nakita niya sa mga niyog? At tuwing kabilugan ng buwan, patuloy na may mga nawawalang tao sa sinasabing kaniyogan. At dyan nagtatapos ang ating kwento ngayon. Please like and subscribe for more videos.